Makilala, North Cotabato. So pwede kayong pumunta rito at marami nang pumunta rito mga kaagri. So ang purpose natin ngayon ay looking for buyer tayo para may chance yung iba na makapag-commit sa atin, kung depende na lang dun sa ating usapan. So hindi tayo naghanap ng mahal, naghahanap tayo ng consistent na buyer, yung walang iwanan kasi tuloy-tuloy pa tayo. So magkasundo tayo, ayos na ayos po. So yan na mga kaagri, oh. Ito na yung ating unang harvest. Haharvestin. So next week. So naghahanap pa tayo ng buyer. So hindi pa tayo nag-commit ng mga buyer ng mga nakaraan kasi nga malayo pa tayo sa time na mag-harvest. So sino yung mga buyer dyan sa paligid dito sa Makilala? So pwede. Kasi wala pa tayong buyer dito. Kasi nga naghahanap din tayo ng magandang buyer, yung consistent na bibili talaga ang hanggat maubos yung ating saging, kasi may mga buyer din kasi na mahal yung presyo tapos isang beses, dalawang beses lang. So ang hinahanap natin yung consistent kasi hindi lang naman to ang tanim natin, marami pa. So mayroon tayong nauna na pito. So pinakaunang pito. So ito yung ating tinadtad na binhi na naalala nyo mga kaagri sa mga video natin. So ito na yung nagiging bunga. Ayan, nahubaran na. So, ibig sabihin, antay na lang tayo ng development. So tuloy-tuloy lang natin ito mga kaagri, and then ito, puntahan natin dito sa mga nabalot. Ito, pasunod-sunod na yan mga kaagri. Sa una lang na bisis ay pito. So mga subwal natin mga kaagri, ayan, madami, madami na tayong maisupply. Kasi kagaya nito mga kaagri ay ang daming binigay tapos kakating na siya next week, kakating na siya next week. So makukuha at makukuha na natin yan, pwede na natin yung i-ship. So, hindi na tayo mahihirapan kasi nung una agad na agad yung ating follower, ating subwal. So ngayon, ayan, may mga bunga na po halos yung ating pinaghirapan. Almost 11 months ito, mga nauna. 1 year talaga makapagpabunga ka na mga kaagri ng saging. So ayun, naghanap tayo ng magandang buyer. So hindi yung buyer na talagang paisa-isa, dalawang beses lang bibili. Ang sa atin yung maganda yung commitment, yung tuloy-tuloy, kasi yung pagsasaging natin ay tuloy-tuloy naman po. Hindi naman ngayon lang kasi marami na tayong area. So nakacycle na to. So umpisa tayo. Next week pwede kayong magpunta rito sa ating lugar. So para din makita ninyo yung ating sitwasyon ng ating mga saging. So sa mga buyer dyan, so kayo dyan sa mga malalayo, pwede rin kayong gusto nyong tumikim talaga ng saging na galing talaga dito sa ating farm, galing talaga dito sa Mindanao, sa ating pamaraan, pwede natin siya i-ship. Kayo na lang bahala sa shipping. Ayan, may tao. Kayo na lang bahala sa shipping. Then mas mura dito at saka fresh na fresh, galing talaga rito. So direct po sa inyo. So PM lang kayo. So hilaw yung papadala natin kung sakali. Kung sakali. At subukan natin kasi wala pa namang sumubok na magpadala ng ganito sa LBC. So ngayon susubukan natin yan. Lahat ng bagay posible po, walang imposible. Pwede natin gawin. Kasi nga yung subwal nga natin, oh, pinapaship nga natin yan. Oo, yan oh, dami oh. Pinapaship natin yan. So ano pa kaya yung bunga? So pupwedeng pupwede po. So ang nakakatuwa nito mga kaagri, kagaya nito. Week na lang. Ayan oh, week na lang. Ayan, week na lang maka harvest na tayo. So ayun, pero naghanap pa rin tayo ng mga consistent buyer kasi wala pa tayong buyer. Pwede, hindi naman mahirap ibenta ang saging dito sa Mindanao mga kaagri. So ang hinahanap lang kasi natin yung consistent na buyer. Nung yung hindi ka iiwan. So hindi ka iiwan. Ayan, ayan, hindi ka iiwan ng buyer. Maganda presyo, mababa presyo, mataas, hindi ka iiwan. Yun yung mga hinahanap natin. Oy, shout out! <laughs> Ayan, may ano tayo na dumaan, may followers. So ayan mga kaagri, at nakakatuwa lang kasi oh, kita mo. Ayan. Yung bunga ng ating saging, biruin mo, grabe, grabe yung critics na nadaanan natin, pero ayun, survive tayo. So ito na ngayon. So hanggang doon to mga kaagri, itong 2,000 na una na to. So makikita natin, mahalos may nakabalot na. So mawawala talaga yung stress mo pagka pumunta ka rito. Papunta to doon sa dulo, pero yan may mga tukod. So para talaga insurance yung mga tukod na yan para doon sa mga posibleng hangin na darating. So puntahan natin doon sa dulo. Yan. Yan oh, tumubo na yung ating mga subwal na nilagay dito. Ayan oh, ito yung mga binalik mga kaagri, ito yung mga binalik pero pinapatubo natin para itanim. So yan na. Tingnan natin sa gilid tong ating lakatan kung saan papunta. So looking for buyer mga kaagri na hindi mang-iiwan sa ere kasi hindi natin alam kasi yung presyo ngayon. Maganda pa yung presyo mga kaagri, pero may time kasi na bababa din. So kaya naghanap tayo ng buyer na yun talagang mahal man siya, mura man siya, consistent yung pagpunta. Kasi pagka hindi consistent, isang linggo hindi pupunta, dalawang linggo, masisira yung ating bungang saging. So yan na po mga kaagri yung ating pinaghirapan sa loob ng 11 months na siya. So magto 12 months na siya. So mag-iisang taon, ganyan na yung kanyang development. So papunta yan doon sa dulo.
So ayan, sa mga interesado, PM dito sa Jose Rizal, dito lang tayo. Makilala, North Cotabato. So pwede kayong pumunta rito at marami nang pumunta rito mga kaagri. So ang purpose natin ngayon, looking for buyer tayo para may chance yung iba na makapag-commit sa atin, kung depende na lang dun sa ating usapan. So hindi tayo naghanap ng mahal, naghahanap tayo ng consistent na buyer, yung walang iwanan kasi tuloy-tuloy pa tayo. So magkasundo tayo, ayos na ayos po. So ayan, magandang magandang umaga mga kaagri at maraming maraming salamat sa walang sawang suporta po sa ating channel. So parang ano lang, parang kailan lang. Ayan. Nagba-vlog tayo rito. Nag-aabono, naglilinis, maliliit. So at yung isang area natin mga kaagri, may ginawa rin tayo dong iba. Iba yung ginawa natin kasi dito, nag-develop pa tayo, nag-develop. Maganda na to. Kasi nga high density to. Ito high density. Pero ayan, nagawa natin. Nagawa natin high density. So napasukan natin yung isang kalahating hektarya ng 2,000 punong lakatan dahil dun sa high density. So ibig sabihin high density, malapit na malapit yung pagitan. So tayong gumawa nito, pinakita natin na pupwede. So ibig sabihin pupwedeng pupwede tayong magtanim ng lakatan or anong kahit na prutas, depende na lang doon sa ating adjustment na ginagawa. So kung makikita nyo yung bunga sa ating high density, ayan, iklaro natin dito, ganito. Ayan, ganyan yung bunga. So ito yung mga mauuna nating haharbisin. Ayan. Ayan. So ayan mga kaagri, maraming maraming salamat ulit. Magandang magandang araw po sa lahat. Mabuhay po tayong farmers. Laban lang po tayo. Walang imposible sa farming basta buo ang loob mo, tiwala sa sarili at saka tiwala sa mga kasamahan. So hindi man tayo eksperto, ma-develop at ma-develop tayo pagdating ng panahon. Basta bukas lang yung ating kaisipan sa mga bagong technology, sa mga binibigay ng mga eksperto. Mabuhay tayong mga farmers ulit.